So yun, good morning mga kabayan. Uh, kamusta kayong lahat? Uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. So ngayong araw pala eh, dito ulit tayo sa boat. At uh, magpapalit tayo ng, ano, ng battery. May luma na kasi yung baterya mga kabayan. So papalitan natin ng bago ngayon. Okay. So yun mga kabayan, tara, samahan niyo ako. So dito pala nakalagay yung battery ng boat. So ngayon eh, tanggalin lang natin tong cover and then baklasin na natin yung baterya. Alright. Ah, tabi muna natin to dito para hindi abala. Kailangan natin ng mga patungan para para hindi masira yung floorboard. So bali apat lang pala yung papalitan natin, yung domestic. Uh, tara, baklasin na natin. Alright.
Ha! Oh, medyo mabigat. O yun, kabit na natin itong bago. Mga kabayan, ay kabit na pala natin. So ngayon, kakabit na lang natin yung mga connection.
Okay, alright. So yung mga kabayan, ito na pala yung battery. So naikabit na natin. Yun, dito palang battery nito ay sa Trojan T E thirty-five. Yan. twelve volts lang to mga kabayan. Bali, ang battery natin dito sa boat is uh, ten. Ayan. Itong blue is dun sa bow thruster. Oh. Itong apat na ito is uh, sa hydraulic. Yan yung nagpapagana ng uh, ating uh, sail. At ito naman ang pinalitan natin, yung bago, which is domestic.
So yan yung nagpapagana sa lahat ng connection dito, ilaw, uh, mga saksakan, tsaka yan din yung nagpapagana sa fridge and freezer natin. So iba pa rin yung battery ng engine mga kabayan, nandun yun sa kabila. So yun, at ito pa lang mga pinaglumaan is uh, dadalhin natin yan sa ano, sa bentahan. <laughs> Gagawin natin pera. Ayun. Alright. Okay, so yun mga kabayan, ito iakit natin muna to sa dito and then dalhin natin dun sa pontoon. Tapos karga natin sa kotse. So, mga kabayan, sobrang bigat. Siguro nasa forty kilos ito mga kabayan. Grabe, ang bigat. So mga kabayan, karga muna natin sa kotse.
So yun mga kabayan, ngayon eh pupunta tayo sa ano, punta tayo sa bentahan ng battery. Sayang naman kasi kung itatapon lang natin. Makakuha tayo ng kahit magkano doon, at least eh, meron tayong at least panggas man lang. Mabawi natin yung pinanggas natin kanina umaga. Alright, so yun mga bayan, tara, samahan nyo ako.
A few moments later.
Na-dispatch na pala natin yung battery. So, pabalik na tayo sa boat ngayon. Alright. So, nagkaroon tayo ng instant money. So, bali ito pala. Yun, instant money. <laughs> Alright, so hindi na-waste yung pagpunta natin dito mga kabayan. So, naibenta ko pala ng bali eighty-six euro. Ayun. So, eighty-six euro mga kabayan, malaki-laking halaga rin yun. So, ito, ayun, alright. Okay. So, yun mga kabayan, kita-kits tayo sa kita-kits tayo sa boat. Alright.